Alam nyo ba that the Philippines is the most sleepless country in Asia? Ito ay ayon sa isang recent survey. At hindi lang yan, number 4 tayo sa buong mundo. More than 56% ng Pilipino ay hindi nakakatulog gabi-gabi. Ano ang top 3 reasons bakit hindi tayo nakakatulog? Number 1, bumabangon para pumunta sa banyo. Number 2, hindi consistent ang ating sleep schedule. At number 3, yung environment. Maingay, maliwanag, at saka mainit. Ngayon, March 14, in case you didn't know, ay World Sleep Day. So, pag-isipan natin, ano ba yung mga pwede nating gawin para ma-improve ang quality ng ating sleep? Ito ang mga tips ko sa inyo. Number 1, try to stick to a consistent sleep schedule. Kahit anong oras kayo natutulog, as much as possible, sleep at the same time every day. Pangalawa, mag-create ng environment na conducive sa mahimbing na tulog. At saka, madilim, tahimik, at tama ang temperature. Pangatlo, tigilan ang paggamit ng gadgets mga 1 to 2 hours before you sleep para mas maging mahimbing ang tulog nyo. So, ngayon, World Sleep Day, ang tanong ko sa inyo, when was the last time na nakatulog kayo ng mahimbing?
AskDinah.